All-out war din ang aksyon sa tapatan ng Meralco at Alaska sa pagbubukas ng kanilang semifinal series sa PBA Commissioner's Cup. Gaya ng Game 1 ng San Miguel at Rain or Shine, naging makapigil hininga rin ang ending ng laro kagabi. Umaaksyon si Lyn Olavario.
Napunta kay Hugnatan ng bola. Aatake.
Dikdikan ang simula ng Game 1 ng Best of 5 semifinal series ng Meralco at Alaska. Trademark na balanseng atake ang pinakita ng Aces para bahagyang umabante sa unang yugto, 26-23. Pero mabilis din ang sagot ng Bolts na naagawan lamang sa halftime, 48-43. Pinalaki ng koponan ang kalamangan sa 10 sa pagbubukas ng third period, 53-43. Pero naghigpit ang Alaska sa depensa at nagpakawala ng 13-1 run para mabawi ang lamang, 56-54.
Middle of that second quarter, Exciminiano does just that.
Matapos maging scoreless noong first half, nag-init si Calvin Abueva at kumamada ng 13 sa yugto. Pero nag-combine sina Reynel Hugnatan at Anjo Caram para sa 20 points para pangunahan ang muling pag-abante ng Meralco, 79-71.
Finds Caram. That's a three on the way. He knocks that down. Screen,
Nagpatuloy ang seesaw battle sa fourth quarter.
Flips it up and in. Meron pang foul!
Sa huling 9 na segundo, pasok ang dalawang free throw ni Cyrus Baguio para sa 96-94 na lamang ng Aces. Matapos mag-turnover sa kabilang possession,
He goes to Hodge!
nagkaroon pa ng tsansa ang Bolts matapos magmintis sa kanyang charity si Rob Dozier. Kaso, mintis ang last-ditch three-point attempt ni Ronjay Buenafe at nasungkit ng Alaska ang 1-0 lead sa serye.
I'm just proud of our guys that we weathered it. We talked about as a team how we think this is one of the toughest teams in the league. They're tough. And we were going to have to be tough physically and mentally if we want to win this game in the series.
Pinuna ng dating Letran star na si RJ Jazul ang kawalan ng injured na si Jvee Casio sa kanya 18 points.
Kahit naman sino, ako, si Ping, or si Chris, di ba? Kami yung tutulungan sa point. Ang mahalaga lang, wala kami turnover masyado, set yung teammates namin ng maigi. Basta tulong-tulong lang kami hanggang matapos.
Para naman kay Meralco coach Norman Black, hindi katanggap-tanggap ang 22 turnovers ng koponan.
I really can't look past the turnovers. I thought some of them were really unforced, and we just made careless plays, which is something you cannot do against the Alaska team because they turn turnovers into turnover points, and that's something we need to correct before Wednesday.
Mamaya, susubukang itabla ng San Miguel ang serye kontra Rain or Shine. Mapapanood ang Game 2 sa ganap na alas 7 ng gabi, live sa TV5. Umaaksyon, Lyn Olavario, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.